Hello, mga kamamshi, mga kapapshi, welcome to Daruca Vlogs. Happy birthday, Fat! So, naa diay ko diri karon sa balay sa akong auntie nga si Kap Elsa kay birthday sa kanyang daughter-in-law nga si Fati. So, syempre ang inyong Daruca Vlogs, so good to the max dayon kay hilig ba yata magkaon og kanang kuan libre. <laughs> Yatay. So, kauban ako akong mga kuan, akong mga gwapa nga mga igagaw nga si Ana, nga si Gina Lynn, si Eliza, si Vaweli, si Bimbim og si Dudong Pidot. So kami-kami ra gyud, guys, no, kay kanang naa pa man mi another celebration karong umaabot na pod nga Domingo kay tungod lagi kanang mga kiga-kigaon kay mi ba. So kauban namo ang mga bata. So kami-kami ra gyud kay gamay ra man ni nga pagkaon, dili man ni pwede ipakaon <laughs> sa kadaghanan. So tanawa ang inyong Daruca Vlogs, guys. So pa-cleavage cleavage pag nahibaw-an niya, meron bag na ay ipakita. <laughs> Mura ra ba tawag kanang mamon nga kanang perting gamaya ba. So excited kaayo mi dire, nagkanta-kanta, syempre. Happy birthday, happy birthday, Pati. So di ba, ang mga bata excited na kay na magkanta-kanta, pero ang tinuod ana, excited na kay lapit naman mangaon. So ang handa ni Pati, perti rang simpliha pero enjoy kaayo kay naay cake, naay spaghetti, naay fries, naay fried chicken, ug labaw sa tanan ang akong paborito, ang sinugba nga tabagak. Mao na akong gi kaon pag-ayo ang sinugba nga tabagak, perting lamia kay gimingaw jud kog sinugba nga isda, guys, kay ako tapulan ko magluto, mao nay tinud-anay ang inyong Daruca Vlogs, maayo ra ni sa mga kuan. <laughs> Uy, moangkon jud ko sa tinuod ha, ang inyong Daruca Vlogs, maayo ra ni sa mga kiat-kiat. <laughs> Pero pag abot sa luto-luto, wa ni pulos bayhana, maining laparohon. <laughs> Dito guys, no, di jud ko mahilig og kuan. Kanang di kay ko mahilig magluto pero mahilig ko mukaon. Ah, ang atong voice over giatay mura na ni kuan kay ang inyong Daruca Vlogs na gyapoy ubo. Pero syempre, kanang nagpasalamat ha kay syempre another one plus na pod sa edad ni Fati, di ba? Ang importante, masayahin tayo kahit na sobrang simple lang ng celebration natin. Yun yung pinaka-importante na marunong tayo makontento ng kung ano ang mayroon tayo, di ba? So tanawa ang inyong Daruca Vlogs, lami kaayong kaon ni Inda with the cleavage cleavage pa jud nga sanina. Giahak mo ra jud na ipakita. <laughs> So, syempre, habang magkaon, di jud na malikayan ang kanang mga chika-chika. Syempre, part na gid na sa atong life. Ang importante, dili ta mangdaot og tao. Normal ra gyud na nga mag-usap-usap ta, no, pero ayaw mo pang daot og tao, mga kanahan. Dili kay bagbuhat-buhat mong istorya sa mga tao. Lami ba yan ninyong kuanon, kumuton. <laughs> Thank you.